Kung papipiliin ka, mawalan ng files mo o mawalan ng jowa? Kidding aside, aminin na natin may mga files sa laptop at P C natin na sobrang importante. Pwedeng thesis, business documents, or even photos na nakasave lang sa laptop or P C natin. Pero paano kung isang araw, nagising ka na lang, wala na lahat ng files mo? Panoorin mo to hanggang dulo dahil may ituturo akong technique na kaya mag-save ng mga important files mo. Ready ka na ba? Okay, let's go. Okay, ang solusyon lang naman talaga ay backup. Pero ang problema, may mga iba na di nakakagawa ng tamang paraan ng pagbabackup. At marami din ang hindi alam kung gaano kaimportante ang mag-backup. So bakit napaka-importante ng pagbabackup? Lahat tayo may files na ayaw nating mawala. Hindi lang ito tungkol sa mga selfies o pictures, pero ito yung mga bagay na pinagpaguran mo. Thesis mo na halos dalawang semester mong ginawa, portfolio mo na gagamitin sa pag-apply sa trabaho, business documents na ginagamit mo sa kabuhayan mo, legal files, tax reports, contracts, o iba pa. Marami ang umaasa lang sa isang kopya. Kadalasan, nasa laptop lang o cellphone. Pero hindi natin nare-realize lahat ng devices ay pwedeng masira, manakaw o mabulok sa kakagamit. Hindi naman tayo nag-e-expect na may mangyayaring masama. Pero ito ang reality. thirty percent ng mga taong alam ko nawala ng files dahil lang sa laptop crash. twenty percent dahil navirusan sila. At ang pinakamasaklap, yung five percent ay nasalanta ng baha o sunog. At sa lahat ng yan, isa lang ang common denominator. Wala silang backup. Pag-usapan natin ang mga pangkaraniwang senaryo ng file loss. Scenario number one, nag-aaral ka, tapos nasa dulo ka na ng thesis mo, tapos biglang nag-blue screen ang laptop mo. Pagbukas mo, corrupted na lahat. Wala kang ibang kopya. Saklap, diba? Scenario number two, you're a content creator, may one hundred gig ka na raw footage na nakasave sa external hard drive, biglang hindi na ma-read. Ayun yung months of work mo nandoon. Tapos, biglang nawala. Scenario number three, business owner ka, may Excel files ka or inventory or sales, nasira bigla na yung laptop mo dahil sa ulan. Tapos, hindi mo na ma-retrieve. Itong mga sitwasyon na to, parang maliliit lang. Pero in real life, may malaking epekto sa productivity, income, at even mental health mo. So, anong solusyon sa ganitong problema? As we all know, ay mag-backup. Pero ang tanong, ang simpleng backup ba ay enough at safe na ba? The answer is a big no. So, dito na papasok si three two one backup strategy. Ito ay isang proven na backup system na ginagamit din ng mga I T professionals, photographers, at kahit mga kumpanya. So, ano ang three two one? three, three copies ng file mo. two, dalawa na magkaibang types ng storage like, for example, flash drive, hard drive, et cetera. one, one is yung offsite backup, meaning nasa ibang lugar o nasa cloud. Okay, example ng implementation. Yung main file mo nasa laptop. Tapos, yung backup copy mo nasa external hard drive. Then, yung another backup nasa Google Drive. Let's say, cloud-based. So, offsite siya. Simple lang pero sobrang solid. Kahit masira pa lahat ng gamit mo sa bahay, may kopya ka pa rin online. Kahit manakawan ka, wag naman sana, may backup ka pa rin. Ang goal ng strategy na to ay redundancy with purpose. Hindi lang basta parami ng parami, kundi diverse at strategic placements ng mga backups mo para kahit anong klaseng sakuna mangyari, eh hindi ka mawawalan. So, bakit hindi enough ang isang backup? Marami ang nagsasabi, eh, meron naman akong flash drive eh, okay na yun. Sa Google Drive ko na lang inilagay, safe na doon. Pero tandaan mo, ang flash drive madaling mawala, masira o mavirusan. Ang external hard drive naman, pwedeng malaglag, masira o manakaw. Ang cloud, pwedeng mahack kung hindi ka mag-iingat. So, walang storage ang one hundred percent perfect. Pero kung may tatlo ka sa iba't ibang lugar, doon ka mas may peace of mind. Backup is not just for techies. It's for anyone na may mahalagang important files. Okay, let's talk about tools and tips for smart backups. So, ano mga tools ang pwedeng gamitin? So, andyan si Google Drive na may fifteen gigabyte na free. So, automatic nakasynchronize ka kung may Gmail. So, nandyan si Google Drive na merong fifteen gigabyte na free, Dropbox or OneDrive, reliable din, may free storage. External hard drives, mas maganda bilhin mo yung may shock resistance. Meron ding flash drives, meron din naman mga C D, D V D, na pang-archival files, so mga legal documents or records. Okay, tip lang, mag-set ng reminder every week or month para mag-backup. I-encrypt mo ang backup mo kung may sensitive files. Don't rely on auto backup lang. Review your files manually din minsan. Sa ngayon, alam mo na kung gaano kahalaga ang tamang pagba-backup ng files mo. Huwag mo nang hintayin na mawalan ka bago ka kumilos ha. Apply mo na ngayon yung three to one strategy. Tatlong kopya, dalawang magkaibang storage types, at isang pang offsite. Tanong, kailan ang last backup mo? Kung matagal na, ito na yung sign para gawin mo na ngayon. Okay, huwag kalimutang i-like, i-comment kung may tanong ka, at subscribe ka na rin para updated ka sa mga bagong videos natin. Okay guys, thank you. Till next time.